Hi guys, magandang umaga. Dahil sa low tide ngayon, naisipan ko manghuli ng pugita. Hindi ko na naipakita sa inyo paano ako nakapunta dito sa dagat eh. Ayan na guys, oh, nakakita na ako ng pugita. Sana guys malaki. Para masarap yung ating gata nito. Pag malaki kasi pugita, mas masarap gatan at saka marami. Yan guys, oh, lumalabas na siya oh. Wow, mukhang malaki nga oh. Umaabot na yung kanyang galamay. Wow, ang haba, ang haba ng galamay. Ayan na guys, oh. Malapit na siya guys. Ayan na. Dali siya. Ang gamit ko nga pala dyan guys ay gancho at saka isang stick. Oh, ang laki niya oh. Masarap gatan yan. Gagataan natin yan guys. Ayan na, ayan na. Pinalo ko yan guys kaso nahirapan ako. Dahil sa mahirap siyang paluin, naisipan ko na lang na kagatin siya. Ayan na. Patay kang pugita ka. Oh, isang kagatan lang siya. Talaga namang <laughs> dead siya, oh. Puti. Ganyan kasi ang pugita kapag nakagat mo. Pumuputi siya pag namatay. Ayan na. May gagataan na tayo. Uuwi na tayo nito kasi okay ng gataan to. At ito na nga guys. Kumuha na ako ng dalawang niyog. Kasi masarap kapag maraming niyog habang ginagatan. Oh, ang bilis kong magbalat oh. Oh, kita nyo? Dati pala akong superhero eh. Pagbabalat ng niyog. <laughs> Ayun na guys oh. Nadali ko na kagad yung isang piraso. Ayun na yung pangalawa. May mga kasama nga pala ako niyan. Si Tanene at saka, ayan oh, kasama ko rin niya si Taneno. <laughs> Ayun na oh. Ayun na guys. Binibiyak na natin. Mukhang masarap inumin to guys. Kaya tinikman ko yung sabaw. Sarap pala guys. Pero matabang eh. Ayun na, kinakayod ko na guys. Kayurin ko na yung niyog. Natapos na ako sa pagkakayod ng niyog. Gagatain na natin ito guys para pansahog natin sa ginataang pugita. Tamo, nagsasali-salita pa ako. Oh. Tuwang-tuwa oh. Tawang-tawa sa galak. Nilamas-lamas ko pa yan para mas masarap. Ayan na, salain na natin. Yan, dali. Tsaka guys, ayan na. Hiwain na natin yung ating nahuling pugita. Siguro kulang rin siyang 1 kilo eh. Ayan na. Oh. Binilisan ko rin ng paggayat dyan oh. Kasi baka abutin tayo ng umaga tuloy, ng gabi kapag hindi ko binilisan. Pinas forward ko na yan. At saka nagayat na rin tayo ng ating mga sibuyas. At saka ng bawang. Mabagal lang talaga ako magayat eh.
Ay, baka hindi nyo naintindihan yung magayat, maghiwa pala. Ayan ang ating bawang. At saka nagparikit na rin ako. O kaya nag-upong ng apoy. Ayan, ang gamit natin pala yung bunot ng niyog nating tinanggal kanina. Para pampadingas ng apoy. Ayan na, oh. Sa tabing dagat nga pala tayo guys nagluto para mas maganda. Ayan oh, lakas kong humihip niyan. Ginamit ko 100% ko yan. Ayan yung ating mga ingredients. Sarap. Nakakapaglaway siya guys. Ayan yung ating maitim na kawali. Buti na lang guys at nagkita ako ng kawali doon sa ano. Nadagsa ko yan guys doon sa may batuhan. Naanod kasi yan eh. Ayan, lagay na natin guys yung ano, yung ating bawang at saka sibuyas. Mamaya na yung sili para hindi umanghang masyado. Lagay na rin natin yung ating ano, pugita. Ayan na, sarap. Lagay natin ng asin. At takpan. Ayan, hintayin lang natin siya na maluto. O ayan, kumukulo na siya o bumubulak na. Salita pa ako ng salita dyan. Hindi ko nga alam kung ano sinasabi ko. Ayan na guys, malapit na siya maluto. Ilagay na rin natin ang sili. Ayan na. Mukhang masarap na siya. Takpan natin ulit. At ayan na, luto na yata siya. Halu-haluin natin. Ayan na. Oh, kunti na ang sabaw. Ayan na guys, maluluto na. Dali. Mukhang masarap na yan. Ayan oh. Sa sobrang usok oh. Papikit-pikit pa ako. Tikman na natin. Sarap. Sarap ng lasa. Kung nakikita ko yan guys, naglalaway talaga ako lalo. Ayan na, ahunin na natin. Ayan na ang ating ginataang pugita. Sana nag-enjoy kayo. Pakishare na lang po. Salamat!